Okay, so hello guys, good morning. Magandang araw po sa atin lahat, Luzon, Visayas at Mindanao. Okay, so kahapon mga boss, ang ato ang gihatag na 90 pair, no? 90 pair naglabas, no? 90 pair. So yun nga lang 069 ang resulta. So recap result muna tayo kahapon sa mga result. Okay, so recap result 2 PM, 5 PM and 9 PM draw. 2 PM. Okay, so dito mga boss, first draw. So talagang naligasan ang ating combination na gihatag, no, na 976, 179. 179 mo ni ang primerong bola. Next 069, and the last draw is 047. Kahapon ito mga boss ha, December 3, 4 na po ngayon. So dito guys, ligas ang atong gihatag na 679. So mo ni atong hot na gihatag natin na combination kahapon, 679. So gimirror ang atoang size sa 1. Ayan, so karga ang duha mga boss, sana lang talagang hindi pa binigay. So dito na po tayo sa 5 PM draw. Sa 5 PM draw naman may binigay po akong 90, di ba? So sa naka 90 all in, congrats, no? So daog ta di mga boss sa ato ang 90 all in kasi may binigay tayong 90 all. Ang combination ko na binigay is, kung napanood nyo po yung ating video kahapon, is 059. So muni akong gihatag ha, at 049 rumble. Okay, so muni siya akong gihatag kahapon. Ito yung ating guide na 90 all in. So dalawang guide ang binigay ko doon mga boss, 56 at 90 ha. So lumusot ang atong 90 all in. Yun nga lang mga boss, ligas kasi ang binigay po natin 059049. Ang resulta is 069. Isa na lang talaga hindi pa binigay. Dito tayo mga boss sa 9 PM draw naman. So talagang wala pa talagang swerte mga boss. Kasi dito sa 9 PM draw, talagang naligasan pa ang atong gihatag na 087. Di ba? May 087 tayo. Ito yung ating hot combination. Ay sorry. Okay, tama. Hot combination natin to.
Parehas dito, no? Sa aking binigay na 679 at 1087. So, ang resulta is 047. So, meron pa tayong 049, di ba, na binigay kahapon mga boss. Yun nga, sabi ko nga, ating 90 all in. So, wala pa talaga swerte. Yun lang. Okay, yun lang ang kulang. Swerte, no? So, halos 3 draw, mga boss, nag-stead, no, sa akong gihatag ng mga combination. Pero, pasok ang ating gihatag na 90 all in mga boss. So, ito nga pala yun mga boss, oh, ang aking binigay. Oh, ayan, oh. 90 all in pati 56. Yan po yung ating mga combination. So meron pa nga ako 056, oh. So 069 nga lang, di ba? Muntik din sa ako nag 5 ang 9 sa 5 PM draw. 056 rumble unta, di ba? So muna siya nga akong gihatag kahapon. Update lang tayo mga boss ha sa mga late tuner na ngayon lang maglantaw sa atuang live. Okay, so balik tayo dito mga boss sa ating mga probables ngayon araw po ng Wednesday. So Wednesday ba ngayon? Di ba tayo nagkakamali? Wednesday, December 4, 2024. So ito po ang ating regular upload mga boss. Okay, so Wednesday. Okay, so una sa lahat guys, binabati ko kayo ng magandang araw at magandang umaga po sa atin lahat, solid followers at solid subscribers po natin na nag-antabay at syempre mga OFW nag-antabay sa ating mga Swertres tips and guide dito po sa Lotto. Okay, so dito na po tayo mga boss sa ating guide at syempre yung ating best pair. So always, ang araw-araw tayo nagbibigay na itong best pair ha. Okay, so dito tayo sa atong guide at pasakay. So ang ating best number today is 9. Pasakay is 5, 6 at 8. So muna siya atong apat guys na probables ngayon araw po ng Miyerkules. Okay, so ang ating best pair nato is 56. Itong ating dalawang best pair tayo mga boss ha. Okay, so <clears throat> lalakihan ko na to guys. Ito yung ating best pair sa araw ng Miyerkules. Okay, so 96 mga boss. 96 at 56. Okay, so muna guys ang atuang pambato ngayon araw po ng Miyerkules. Ito po yung aking best na probable sa atong pair na 96 all at 56 all mga boss. So all ha, ibig sabihin ng all, so out of 10, di ba? 561, 562, 563, 564. So hanggang sa 10 combination po mga gawa yan sa 56 all in mga boss. So kasama na po siguro dyan ang doubles, no? Kung hindi pa kasama ang doubles. Okay? So 96 all, same gyapon sa atong 56 guys. So pwede po din nyo na i-last 2 ha. Mag last 2 mo guys, L2, last 2. 96, 56, pwede balihan lang na 69, 65, 96, 56. Ayan po ang ating best pair mga boss. Next tayo sa ating mga combination sa ating best pair. So uunahin natin yung 96. 96 at 69. 56 at 65. So primero meron tayong 9, 2, 6 target rumble. Second combination sa ating 96 all, 9, 1, 6 target rumble. Okay, sa ganahan lang mga boss ha, sa ato ang 926 at 916. Gwapo ni mga boss, pang 2 PM draw. Okay, so next combination, dito tayo sa 56 all. First combination, 8, 5, 6 target rumble. Okay, so sa ganahan sa atong, binigay ko to kahapon na, ito yung ating special combination. Babalik ko lang ang ating 65 all in. So dito mga boss, baka maano tayo, ma-delay, no? Mabahaw ang ating combination. So ibabalik ko lang tong pambato natin kahapon, 3, 5, 6. So binigay ko rin to kahapon mga boss. So ihahabol ko pa rin ito ngayon araw po ng Miyerkules. So gwapo ni mga boss pa on the spot kaning atong pair na 96 at 56 ha. Okay, so pang di siya maglabas, balikan lang ninyo mga boss. I-select lang ninyo kung ano po ang inyong mga napupusuan dito mga boss, no? Kahit isa lang. Kahit isa lang, at ang pangalawa, at i-rumble lang po natin mga boss kasi mahirap din naman kung ubusin natin. Nasa inyo na rin po yan kung ano po yung gusto mga bossing. So yan po ang ating probables na apat sa ating 96 at 56 mga boss. Good luck sa ating pair na 56 at 96. So dito tayo sa ating hot combination. Hot number combination. So ang atong primero, so tatlo ito mga boss. Ang ating first combination, so maganda rin to, pound the spot, 968.
985 at 085. So gihatag na nakong guys kaning mga waiting combination nato. 968, 985 at 085. Target rumble gihapon. Ayan ha. So, kopyahin lang ninyo mga boss at isulat po ninyo sa inyong mga papel. Next, doubles and trio. So, sa double, kani guys ha, 9, 6, 6 at 9, 9, 6. So, gwapo ning double ha. Kasi nasa guide natin to. Next, 9, 0, 0 o 9, 9, 0. So, ano, dalawang combination lang na ako guys. Ibali-bali lang nato. Sa trio naman, trio 9 at trio 0. Okay, so ayun na ninyo ang rambuli guys, kaya wala na parambol ani. Okay, so 966, 996, 900 at 990. Yan po ang ating doubles ngayon araw po ng Miyerkules. Next tayo, itong ating best 1 iska. Okay, so sa ganahan sa atong eskalera mga boss, sa tingin niyo mag-eskalera, kaniya akong pambato, guide natin si 9, target rumble. 910 mga boss, target rumble. Okay, so next tayo sa ating eskalera na 910. Itong ating special combination. Okay, so ang una natin, kanina itong kusog sa December 905 mga boss. Target rumble gyapon. 915. Gwapo ni mga boss, all draw. 19.5 na to ha. So sa alas 2, pwede po natin ito banatan. Bagdukan natin. So remember guys, 9 ang atong guide. Okay? So dito naman po sa ating second combination, para makompleto itong ating mga combination, itong ating 9, 5, 6. Mao gihapon mga boss, target rumble. Okay? So piliin lang ninyo mga boss kung kinsa inyong napupusuan dyan kani mga pambato natin ngayon sa Miyerkules. Priority nato si 19.5. Pwede po natin to idepensa si 956 mga boss. Kahit magrumble lang kayo dito, okay na po, no? I-focus natin si 19.5. Depensa natin 956. Okay, kaya po ginawa natin, meron tayong dalawang special combination. So kung meron kayong Pangtaya dito, so pwede kayo mag-target dito sa atong 956. Gwapo itong 956 mga boss. Okay, so yun po guys ang atong official po ng combination para ngayon araw sa Miyerkules. Okay mga boss, i-share ko muna sa inyo bago tayo mag-end ng atong live, kaning atong online tayaan. So meron tayong online tayaan. 3D, 2D, and 4D, no? May 4D po yan. 6D meron din. Okay, so dito mga boss, ang 1 piso mudaog og 800. Malaki, di ba? Mga boss, ikumpara dyan sa inyo. So ang 10 peso naman, automatic mga boss, pag manalo po kayo, meron kayong 8,000. 8K mga boss. Basta mga boss, matarget lang po natin, di ba? So may rumble din po yan mga boss, mag-try lang po kayo, malaki din po ang rumble dyan, mahigit 1,000 po ang rumble po dyan. Di ba? Napakalaki, no? Wala nang iba natayaan kung dito lang mo yan kay Thor 3D mga boss sa atong Facebook page. I-search lang po natin, ipapakita ko po sa inyo para makapagtaya kayo. At syempre may last 2 po ito ha, may last 2. Ang target ng last 2 is piso is 90 pesos mga boss. Pag 10 pesos naman is 900 pag makuha nyo ang dalawang last 2 ng target.
Ano man ito?
Okay, so dito mga boss, punta kayo sa Facebook po at hanapin lang po ninyo search ninyo si Thor 3D. Ayan, Thor 3D. Oh, so scroll lang po natin pababa, nasa bio lang po natin. Ayan. Yan po mga boss, S3, 2D, 4D, 6D, tusloka lang na. Makikita nyo po sa pangalawa po, tusloka. At ayan na po mga boss, marirekta na po kayo dyan. So napakadali lang mga boss, wala na kayong hahanapin dyan. Yan po ang iyong daladalang Swertres tayaan, no? Nasa bulsa lang po yan ninyo, nasa cellphone po ninyo mga boss. Okay, so yun lang po mga boss. Maraming maraming salamat. Mag-register lang po kayo dyan. Walang kahirap-hirap. At pwede na kayo dyan maglaro at manalo. Good luck po para ngayon sa araw ng Miyerkules sa ating mga numero. Hopefully na makadaog ta guys. Pagsikapan natin para tayo ay manalo lahat. Good luck po. Sana makajackpot ta today. Peace out.
Dati.